Kayos yung ating uh, C five going to Quezon City. Sobrang traffic dahil po yan sa, ayan, may sasakyan na L three hundred, tapos yung dump truck na tumba. Nabalita na yan sa G M A. Huwag na kayong magtaka ha mga rider. Usad Pagong ang C five going to Quezon City. Ano? Kita-kita nyo naman yan. Ha? Yan yung dahilan. Natumba yung dump truck dyan. Tapos nadaganan yung truck. Ah, ano yun, L three hundred. Ay, yan ang natumba. Ito yung natumba. Pero natayo naman ng mga, mga emergency response group. Road Emergency Response uh, Group. Okay, kaya wag na kayo magtaka kung sobrang traffic dyan sa C five going to Quezon City. Sa Libis nangyari.